Na nga, 'di ba kaka-birthday ng ni Kim Chiu nung ano, 'di ba?
Oh, nag-production number.
Hindi, ang birthday niya is April nineteen, correct me if I'm
Yeah.
Yep.
wrong ha. Pero nagkaroon siya ng birthday celebration noong ano, Sunday.
Sa ASAP.
Buwis buhay na naman, ganda ng production number niya.
In fairness, di ba?
Oo, may mga nabasa ako dun, Kuya Roldan, Kuya Romel, na parang nag-isnaban ba si Janine Gutierrez kasi sakto nandun din si Janice eh, at si Kim Chiu.
Correct.
Kasi usually dati ma- madalas uh, nagkakatabi sila or meron silang production number.
Parang nga, parang sabi nga nag-iwasan sa taping daw.
Parang hindi naman.
Kasi parang may awkwardness na na parang,
Oo. May awkwardness.
Oy, het, heto ang chika dyan.
Oh.
okay.
Nagkita raw sila sa Studio ten.
Okay.
Si ano, si, si, hindi mo na, si Janella Salvador saka si Kim Chiu.
Oo, yan na.
Bin, binati naman daw ni Kim Chiu si ano.
Oo, go.
Nagbeso, hello, sabi niya.
Oo, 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 nagbesohan sila.
Hello?
Hello, sabi niya.
Oo.
Oh.
May tanungan pa na how are you?
How are you?
Sabay beso.
Oh.
Nakita si Janelle, si ano, ah,
Si Kim Chiu at saka si Janella, di ba? Yan yung unang pagkakataon nagkita si Janella at saka si Kim.
Oo. Oo. After the pasample issue.
Oo.
sa taping.
Oh.
Di ba?
Oh.
Oo. Mukhang okay naman daw yung dalawa. Kapansin, kapansin-pansin din daw yung pagdistansya ni Kim kay Janine na nasa kabilang side.
Ay!
Ah, correct.
Ay! May,
Ay!
Pag nakita niya, nakita niya parang umiwas. Di dapat si Janine din bumati, di ba? May awkwardness na talaga sa pagitan ng dalawa eh, di ba?
Mm, tapos?
hindi nga raw ano, nagpansinan yung dalawa.
Ay.
Ah,
Si Kim at saka si Janine.
Mm.
Yon. Tapos si Kim daw agad na ano, dumiretso sa ano, table ng mga writers.
writer. Tapos yung opening number nila, production number, si Kim daw, nasa likod na lang ni Janella.
Ay, gano'n.
Doon na lang daw pumwesto.
At saka nung ipinapakilala si Kim Chiu, "Happy birthday Kim Chiu," gumaganon sila Martin Nievera, 'di ba?
Ah. Ah, ah.
Mm.
Andun lang sa likod daw si Janine.
Yun.
Yan.
Oh.
Pero chika, nung opening number
Oo.
Ah.
friendship sa Studio ten, kitang-kita raw ang iwasan ng dalawa at pumesto na lang sa isang
Oo.
Sa likod.
ano, sa isang
Sa likod ni Janella.
oo, sa likod niya si Kim.
Sa likod ni Janella.
Ay, alam na alam ni Friendship.
Ah, sabi, nagkita nga kami ni Kim kagabi, di ba?
Oh. Oo.
Hmm.
<laughs> Sabi niya, pumesto ko sa likod ni Janella, ha?
Hoy, ikaw talaga maniwala sila sa'yo.
Pero
Hindi yun ang balita.
Oo,
Di ba?
pero kitang-kita na rin yung awkwardness talaga
oo.
Ah.
kina ano, kay
Mm, meron na talagang wall.
Kita sa,
Janine at saka kay Kim.
Mm.
kita sa video naman eh, di ba?
Ay, ganyan.
Oh, kita sa video. Ako napanood ko yung video.
Kasi co compared before kasi nung ano, nung ano, nung si Janine tsaka nagpo-promote si Paulo, kung iko-compare mo kasi ngayon, 'di ba okey na okey silang tatlo, 'di ba yung nakita niyo yung tatlong yun, 'di ba?
Mm, mm.
Si Kim, si Janine, tsaka si Paulo, 'di ba?
Mm.
Kilig na kilig pa talaga at that time si Kim, 'di ba? Tignan mo nga mapaglaro ang tadhana, 'di ba?
Di mo masabi, no ba?
Oo. So may o ano talaga, awkward na talaga ang kilos nila.
Correct.
Yan. Pero kanino?
O sino kaya ang umiwas sa palagay niyo?
Parehas, pa,
Kanino?
Parehas.
oo, nagpapakiramdaman silang dalawa.
Ay, gano'n?
Pero alam mo, friendship, bakit naman nagbabatian kung may ano, 'di ba, may ilangan, may issue? Tama lang naman mag-iwasan sila.
Oo, ako din.
So
Kung ako man nakita ko, dead man na lang.
Gano'n.
Ibig sabihin true.
True.
True na merong something kay Paulo at saka kay Kim.
Oh, at nag
Kasi kung wala lang,
Gano'n ba 'yun?
hindi.
kung for the promo lang, dapat alam ni ano yon, di ba,
Janine.
Ni Janine?
Janine, na, na parang fu- alam naman natin na ano lang, promo lang yan.
So,
Parang may bahid katotohanan.
at kung di, at kung may awkwardness, lumalabas talaga na nagkaroon din ng something si Janine at si Paulo kahit wala silang pag-amin.
Mm.